Sa pagpili ho ng inahin, hindi ho porkit batikan, yung batik-batik ay hindi na ho natin iinahinin. Basta ho, kahit batikan, tapos nakikita natin ang, ang, anong tawag doon? Perpo, yung appearance, ay yung appearance. Basta nakikita natin yung ganda ng katawan, yung tamang pang-inahin, yan, tamang pang-inahin katawan, kahit ho yan ay batikan, yung batik-batik, ay kami ho ay nag-iinahin.
Yung personality.
Kami ho yon. At yung amin naman ho mga iniinahin ay wala hong nagiging problema. So, bago natin inahinin. Oh, may papasok ang puwet. Ayaw pumasok. At naiilang sa lupa. Ay sanay sa saminto. Ay sabi nga ng iba ay medyo dirty. <laughs> Medyo daw dirty. Ay kaya dirty, katay tilala na ulan. Ay arihon daan, ari daanan ng baha. Ay lahat ho ng damo doon sa daan, ay hindi na napunta. Yun, ating F one, ililipat natin doon sa isa. Tapos yung ating isang bagong inahin, yan o. Tama naman ang katawan laki. Yan ang bagong inahin ng are. Are ho ay anak noong pangalawang pag-aanak noong ating sinawing palad. Yan o, pangalawang pag-aanak niya. Tapos noong makatatlong panganganak ay sinawi nga. Ay di yun ho. Meron tayong makukuhang lahi noon na napakalaki din. Yun ho. Batikan. Yan ho. At yung amin naman ng mga iniinahin ay wala hong nagiging problema. Na anak ho. Yung sa tatay, na isang batikan din. Tapos yun naman ang batikan ngayon sa tatay din. Ayun ho, mga anak noon, eh, kuwan eh, pagkaka-quality at pagkagaganda. Yan ho. At ang amin ho sinasabi dito ay base sa aming karanasan. Yan ho. At awa naman ho ng Diyos, yun ang aming karanasan iyon ay aming kinikitaan at nakikita namin ang magandang resulta. Yan ho. Yan, ating inahin eh, kita nyo. Papakita ko sa inyo na malapitan. Ayan ho, ang ating inahinin. Oh. Kita nyo yan? Balangan. Oh. Pero, makikita nyo sa kanya, yung kanyang puwitan, may panap maganda, ang hugis. Yung kanyang tiyan may panaba. Yan, nadudulas.